Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tayo na bell para laging updated sa lahat ng mga ina-upload, sinasawsawan at today para namin ni Pichogapar, di ba Pichogapar?
Mm. <chuckles>
<laughs> And for today's video mga kabatang helmet, may nga Omega. <laughs> Ay, mag-shoutout muna ako mga kabatang. Ay, Omega. Mag-shoutout muna ako mga kabatang helmet sa lahat ng mga bagets na nakasama natin kanina, no, Pichogapar, sa ating paglalakbay. And sana talaga, dahil yung iba sa kanila, Pichogapar, mga nag-aaral. So, syempre, chinika-chika ko na rin sila mga kabatang helmet <laughs> habang kami ay naglalakad. So, yung iba sa kanila nag-aaral, yung iba hindi. So, yun yung nakakalungkot talaga, no, Pichogapar.
Mm.
Nakakalungkot kasi ang kabataan nga ang pag-asa ng bayan, pero kung hindi sila makakapag-aral, di ba? Paano na? Pero yun nga, mga kabatang helmet, saktong-sakto yan sa iipalan natin ngayon na TikTok video po ni Doc Cielo Magno, di ba, Pichogapar?
Mhm.
So ito talaga, napapanahon to. Bukod sa mga issue sa S M N I, hayaan muna natin yung S M N I kasi mahabang talakayan siya mga kabatang helmet. Pero kung gusto nyo mapanood yung kanyang hearing, no, ng House of Representatives, no, Pichogapar, pwede naman panood sa F B.
Mm.
Pero abangan nyo yung mga ilalabas naming vlog para naman dyan, mga kabatang helmet. Pero nakakaloka lang talaga habang nanonood kami ng hearing kasi parang
Nakaka-drain.
nakaka-drain sila dahil ayaw nila sumagot.
Pero nakakatuwa.
<laughs> Nakakatuwa na nakaka-drain dahil ayaw talagang sumagot doon sa panig nila, ano, no?
Sumagot. <chuckles>
Sumagot. <laughs> Ay, ang tapang nilang, di ba?
Kasi ang tapang-tapang nila, eh. Tapang nilang mamintas.
Alam nyo naman mga kabata helmet at napanood nyo naman kung ilang beses silang nagpalabas ng mga balita, ng mga impormasyon na minsan mapapaisip at mapapaeng-eng ka na lang. Dumating din sa punto na, di ba, inano pa nila si V P Leni, no? Si Attorney Leni Robredo, oo.
Oo, may kaso nga, eh.
So, uma-, may, nagkaroon ng kaso din sa K B P, tsaka M T R C B, meron pala, no?
Hmm.
Pati sa N T C na kinakaharap na kaso ng S M N I.
Sa N T C.
Kaya, abangan nyo yung vlog natin para dyan kasi medyo mahaba-habang usapan niya. Pero talagang nakaka-drain sila kasi ayaw nila sumagot, no? Yun lang naman hinihintay eh, di ba, Pichogapar?
Sagot lang naman.
Sagot na sino yung source.
Sino?
Sino yung kausap nila, di ba?
Yes or no?
Parang, so ito muna mga bata helmet, ipalan muna natin to dahil nga napapanahon to yung regarding naman sa DepEd, no? Pichogapar, nakakalungkot isipin, no?
Hmm.
Out of eighty, seventy-six tayo.
Talaga?
Oo, pang seventy-six tayo na parang yun na yung pinakamababa yata. Malapit na tayo sa mababa, Videographer.
Hindi lang yata. Kasi sabi nga ni Mommy kanina, pang tenth daw tayo.
Oh. Oh.
Congratulations!
Oh.
Pang tenth.
Oh.
Sa dulo.
Sa, sa, oh, diba? So, ito mga bata helmet.
Tapos mali pala.
Oh.
Pang eight ba? <laughs> Parang gano'n.
Sa dulo pa rin. Ay, nako.
Sa dulo.
Oh, ito panoorin muna natin.
Pag-usapan po natin itong uh, performance ng Pilipinas dito sa Program for uh, International Student Assessment. Na nakita natin na kulelat ang Pilipinas out of eighty countries. Uh, rank seventy-five tayo sa math, rank seventy-five tayo sa English, at rank eight, uh, seventy-eight tayo out of eighty sa science. Ano pong ibig sabihin nito? Talaga namang uh, uh, nagde-deteriorate yung quality ng edukasyon sa Pilipinas at dapat talagang tutukan. Ano yung mga explanation na sinasabi bakit ganito yung performance ng Pilipinas at ano yung nakita sa data ng uh, PISA? Sinasabi nila doon na yung mga good performing uh, countries, kadalasang ginagastos nila at nilalaan na budget sa bawat estudyante ay umaabot ng um, seventy-seven thousand dollars for ten years. Ayun yung nilalaan sa bawat estudyante, seventy-seven thousand dollars. Pilipinas, magkano ang inilalaan na budget sa bawat estudyante for the same period mula six years old hanggang fifteen years old? eleven thousand dollars. So napakaliit po. So nakita nila na napaka-positive ang relationship. Kung mas malaki yung ini-invest mo para sa pag-aaral ng mga bata, mas maganda yung score nila, which makes sense. At kumpara sa
Grabe no, videographer.
<chuckles>
Ang layo ng agwat sa seventy-seven thousand dollars sa eleven thousand dollars na nilalaan ng Pilipinas, no, para sa edukasyon.
Oo. Mm.
Kaya pala.
ginagastos nila, napakababa po ng inilalaan na budget sa, sa Pilipinas para sa ating mga estudyante. So, yan ang nangyayari kapag ang budget mo ay inilalagay sa confidential fund <laughs> instead na sa edukasyon ng mga bata. Pangalawa pa, ano pa isang explanation na binabanggit sa kalagayan ng Pilipinas? Sinabi nila na kulang na kulang ang mga guro at kung mayroong mang uh, teaching staff, hindi sila qualified. Ito, ito daw po yung mga binanggit ng uh, uh, principal, so yung mga nagpapatakbo ng mga paaralan na nag-participate dito sa nakaraang PISA assessment, no? Sa
So, sa PISA, no, videographer. Pero totoo yan, no, maraming hindi talaga qualified na magturo.
Mm. Mm.
Kasi yung iba, hindi pa nga let passer. Yung iba, um, during sa pagkuha pa lang nila ng eighteen units of education, pinagtuturo na.
Mm.
And alam mo yun, videographer, confi funds pa more, di ba?
Mm. Tuloy lang, sige.
Di ba? Na sana talaga nalalagay ng tama sa budget ng DepEd.
Mm.
Pero tuloy muna natin.
assessment na to.
Uh, ano pong implikasyon nito sa atin? Alam niyo naman po na yung edukasyon talaga ang sagot sa kahirapan. Pero hindi po sapat na makapagtapos lang tayo. Dahil anong ibig sabihin nito? Minsan makakakuha ka ng business degree, nagtapos ka sa kolehiyo, pero ang mahahanap mong trabaho ay yung trabaho hindi naman kailangan ng college degree. Ang tawag po dyan ay underemployment. Ngayon, kung ma- makikita ng mga investors na mababa ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas, yan po yung tinatawag nating human capital, eh hindi po talaga sila pupunta dito sa Pilipinas at hindi tayo makaka-create ng trabaho at hindi po makakahanap ng kalidad na trabaho ang ating mga anak. Ano po ang isang ed- edukas- uh, indikasyon? Ano ang isang indikasyon na talagang nagde-deteriorate ang quality ng human capital natin o yung edukasyon sa Pilipinas? Mula twenty sixteen, ang foreign direct investment natin, imbes na tumaas, ay bumababa. Ito po ay bago pa nag-pandemic. Ibig sabihin, hindi na tayo ganon ka-attractive sa foreign investors. Ayon po sa pag-aaral na ginawa natin, isang determinant po o isang dahilan para maka-attract ng foreign investment sa Pilipinas ay mataas na kalidad ng edukasyon o human capital. So ano nga bang nangyari noong twenty sixteen? Tingnan niyo yung graph. Pataas, bago twenty sixteen. O, tumungtong twenty sixteen, wala nang foreign investor na gustong pumunta sa Pilipinas. So paano tayo makakahanap ng trabaho niyan? Kaya yung mga sabi ng sabi na mala Singapore na ang level ng Pilipinas. Naku po, malayo pa po. Kita niyo yung performance ng Singapore sa PISA? Yung mga estudyante nila ay above average. Tayo, below average, nearing the bottom. Imagine nyo naman, seventy-five to eighty. Diba? So,
Mm, di ba? Sabi sa'yo, videographer, seventy-five nga to eighty.
Hmm. Sa taas?
O, sa baba nga tayo! <laughs> Kaloka yung ranking na yan. Pero talaga mga kabatang helmet, kasi talagang maaano mo, videographer eh, yung mawe-weigh mo kung talagang nag-e-excel ba tayo in terms sa reading comprehension, sa mathematics, sa mga science, kung ano pa mga asignatura na yan.
Hmm. Mm.
Kasi minsan pag tatanungin mo yung mga bata ngayon, parang may eng-eng ka rin sa sagot nila.
Mm.
Kasi yung sagot nila minsan galing na lang din sa TikTok. Kaka-TikTok. Nakakaloka, videographer.
Not related ba?
Ha?
Not related.
Not related!
<chuckles>
<laughs> O, tuloy natin.
kaya po dito pumapasok yung pinaglalaban natin na instead na i-confidential fund ang budget ng gobyerno ay ilaan sa mas makabuluhang bagay. Katulad ng tunay na paggasta para sa ating mga kabataan, yung makabuluhang paggasta sa edukasyon, hindi sa confidential fund. Dapat din po yung mga experts sa education ang nilalagay sa edukasyon at makafocus dun sa tunay na problema ng education sector, hindi yung kung ano-ano yung pinagkakaabalahan.
Hmm.
Pero talaga, videographer, di ba?
Ouchie naman yun.
Ba- bakit ka maglalagay sa isang ahensya na hindi nag-e-excel yung tao na yon or hindi yun yung expertise niya?
Hindi siya related kahit ano pa man doon.
Oh, di ba? Oo, di ba? Para sa D O H na lang, sa ano, sa departamento namin, di ba, videographer?
Hmm.
Dapat, yung doktor, doktor or nurse o an-, di ba? Na talagang inaral talaga.
Pwede bang sundalo ilagay?
Saan ba si ano?
Dahil kung hindi po, eh kahit araw-araw yung papasukin yung anak nyo sa eskwelahan, eh kung hindi naman po makabasa at makasulat, eh wala pong saysay. Hindi rin po sila makakahanap ng magandang trabaho. No? Eh, sa bagay, kung sa troll center naman sila magtatrabaho, parang hindi naman kailangan ng maayos na English doon. Hindi rin kailangan ng math, hindi kailangan ng science, hindi kailangan ng logic. So, kung ang pangarap natin ay magang, maging troll center capital of the world, pwede na nga, pwede na yung PISA performance na yan at pwede mo na i-confidential fund <laughs> lahat ng pera ng gobyerno. Wala tayong pakialam. Yun, mag-troll center na lang.
Kung pinangarap ng Pilipinas na maging troll center na lang tayo at lumaganap ang troll farm, hindi na pala kailangan talaga na mag-ano, magbigay pa ng malaking budget for DepEd.
Hindi na kailangan mag-aral. Hindi na.
Hindi na eh, kasi oh!
O, Nita, anong pangarap mo?
<laughs> Ba't napasok si Rita? <laughs>
Sige nga, try natin.
Ah, sige, sige, sige. Teka lang mga bata helmet, magpapalit muna tayo ng anyo.
Oy, Nita, anong pangarap mo sa buhay?
Ano? Marami akong pangarap na eh.
Gaya ng?
Maging troll.
Ano?
Troll.
Anong troll?
Favorite ko kasi yung movie na Trolls. Tapos, nakita ko rin sa TikTok, parang ang laki ng ano, swelduhan.
Malaki ba swelduhan doon?
Oo, Nay, tapos, ano dun eh, yung wrong spelling is right.
Ah?
Hmm. Hindi na ako papagalitan ni Missus Boladas. Kasi, doon, lahat, pwede, tanggap.
Parang wrong is right.
Yes, wrong spelling is right. Hindi doon, ano, wala doon, ano, wrong minus, ano, ganon-ganon. Doon lahat, correct.
Ah. Lahat correct kahit mali. O sige, huwag ka na mag-aral.
Oo. Diba, Nay?
Oo, maglaro ka na lang dyan, ha. TikTok pa more.
Troll pa more.
Troll pa more. Troll farm.
O, diba mga kabatang helmet? Ganun lang kasimple. Kung
Wala ka ng pangarap.
ang mga kabataan kagaya ni Nita ay hindi na <laughs> magiging pag-asa ng bayan pag talaga hindi natutukan talaga ang ahensya ng DepEd, no? Ang ahensya ng edukasyon. Ako mga kabatang helmet, lumaki.
Tapos yung teacher mo, troll.
Teka lang ah. <laughs> Ako mga kabatang helmet, lumaki ako sa mga kaguruan. Kaya talaga nakita ko naman kung paano yung pagtuturo nung panahon na yon, no, Videographer?
Ay, oo.
Talagang ibang ibang magdisiplina ang kinalakihan ko. Pero ngayon, pag nakikita ko, parang, at ito pa nga, may, may teacher ako dati, ha? Social studies pa, Videographer, araling panlipunan.
<chuckles> Kilala ko ba 'yan?
Kilalang kilala mo. Pero, isa siyang troll!
May librarian nga, eh.
Troll din, di ba?
Oh, guidance.
Eh, troll din.
Ano ba 'yan?
<laughs> Di ba mga kabatang helmet? Minsan parang maieng-eng ka na lang na yung mga nagtuturo, yung mga pinakikinggan mo sa apat na sulok ng silid-aralan, eh sila pa yung minsan nagdadala ng fake news.
Yung nagtuturo sa'yo ng G M R C sana na 'wag kang maingay, 'wag kang magulo sa classroom, 'wag kang magsinungaling.
Huwag kang magsisinungaling. Eh, number one sa promotor ng pagsisinungaling, di ba? At nagpapalaganap ng kasinungalingan. So, ayun mga bata helmet, comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo naman hinggil dito sa issue ng, di ba yung ranking natin? Dyan sa ginanap na PISA, no? Videographer?
Mm, pwede na tayo sa troll company.
And, yes, parang, alam mo yung, pwedeng, oo, number one tayo mga kabatang helmet.
Ang Pilipinas.
Kung talagang, ay nako, hindi talaga mabibigyan ng atensyon yan. Talagang magiging capital, ano tayo, <laughs> troll center of the world. So, ay mga batang helmet ha, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niya, helmet in a book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Yun nga, Videographer, nakapanghinayang kung yung mga bata, yung mga bagets na nakasama ko kanina, eh, hindi nila mapagpapatuloy yung pag-aaral nila. Or kung nag-aaral man sila, hindi masusubaybayan, hindi mabibigyan ng, alam mo yon, yung sustainability ng quality education.
Mm.
Sayang. Sayang, sayang talaga.